Kagigising ko lang. <laughs> Kaya nagutom ako. So, iniisip ko kasi kung nalulutuin ko, eh may tinapay naman dito. Tapos may noodles. Kaya kukuha na lang ako ng itlog. Tara, samahan niyo ako.
Audio Jungle.
So, dito tayo. Pasok tayo dito sa loob. Dito sila. Ayan, mag-disinfect muna bago pumasok. Ay, nag-harvest na pala si Jeffrey eh. Oh, ay, ito. <laughs> Walang laman, oh, nabasag. Ito naman yung mga itlog na ano, wala lang shell. Ayan. Ito, pinapakain na lang namin to sa aso. Ito, ito to. Mainit-init pa. Ay, Jeff, Jeffrey, kunin mo nga yung itlog dito. Ayun. Patukain ako. <laughs> Ayan. Diba? Yung mga nababasag, tinutuka nila, no? Oh. Ang dami. Ito pa, tinuka. Wala na. Ayun, may itlog dito. Wait lang, huwag niyo akong tukain, ha. Baka mabasag ko yung itlog. <laughs> Natatakot ako. Nanunuka yan, eh. Baka mabasag ko yung itlog. Oh, ito pa, meron pa pala dito. Oh, mainit-init pa. Ito pa. Ayan. So, ilan ba kami? Ayan. So, tama na to. Yung mga iba na kukuha ko, ayan, maliit, may, may extra small, may small, may medium size. Ayan, so tara, magluto tayo ng itlog. Ayan, medyo gutom na ako. Buti na lang mabilis lang lutuin tong itlog.
Tapos mahangin pa. Ayan o, hinahangin. Hindi na pala. Mahuhulog to eh. Yan. So, dito po ako nagluluto sa labas. Para presko, diba? Kasi sa loob mangangamoy dun eh. Kaya nilabas ko yung lutuan namin dito. Hindi na. Init na. Yan. Fresh na fresh. Ayun, merong ano nasama. Isa pa, isa pa. Asin. Ayan. Okay. So, ganito lang po yung ginagawa namin pag umuwi kami dito sa probinsya, pagkagising mo, magluluto ka kung anong gusto mong lutuin, kung gusto mong magluto ng itlog, yan, meron dyan. <laughs> Baboy, manok, ganun. Kasi yung manok, yung mga manok po namin dyan, for culling na. Kaya pag gusto po namin magtinola, nagluluto po kami. Tapos mga adobo, ganun. Basta puro manok lang. Pag baboy naman, <laughs> yung galing dito sa farm namin. Hindi pwedeng baboy sa labas. Ayan, ayan. Lapit na. Ako kasi, mahilig ako sa itlog. Yung tipong sunny side up, scrambled egg, tapos o kaya yung may kamatis na itlog, ganon. O kaya yung itlog na may sibuyas, ganon. So maraming luto ng itlog, diba? O kaya ampalaya na may itlog. <laughs> Kaya talagang magsasawa ka sa itlog dito. Masarap din pala yung tortang talong. Ayan ang hangin. Ang sarap talaga dito. Alam mo yun, ang sarap ng buhay probinsya, di ba? Kasi mahangin, tapos gigising ka ng kahit anong oras mo gusto. Ayan. <laughs> Pagkagising mo, fresh air. Dito kasi nandito lang po kami sa may bukid.
Tapos wala pong kapitbahay dito. Tapos pagkatapos mo kumain, magduduyan-duyan ka na dito sa likod, di ba? O kaya habang nagluluto ako, nagduduyan-duyan ako, ganun. <laughs> Di ba, Christine? <laughs> Ayan, siguro pwede na to. Oh. Di ba, Ruan? Ayan. Oh, pwede na. Gutom na yung mga bata. Ay, ayan na. Nahulog na yung shell. Asin. Habang nagluluto ako, ipasyal ko muna po kayo dito para makita niyo yung farm namin, ano. Ayan. So, yung mga ano dito, mga saba. Ayan. Ito na, meron na pong bunga. So, pakita ko lang sa inyo. Ayan. Meron na kaming kakainin. Kasi minsan gumawa po ako ng, ng turon. Ito na po, yung mga nahar-, yung na-harvest po namin dito, yung niluto ko. Tapos ganun din ito. Ito naman, ano, lakatan. Ayan. So, dito tayo. Ito naman, malinis na. Kasi dati po, sobrang daming damo po dito. So, napabayaan po talaga namin kasi nga busy po kami. So, ngayon lang po namin na asikaso. O, ito naman, oh, meron ng bunga. Latundan naman yan. Tapos dito naman, okay, nakita nyo yung mga damo, wala na. Malinis na. Ito naman kasi mga poste po dito. Ah, gagamitin naman po namin ito pag pinaayos po namin yung isang farm dun sa nabili po namin lupa. Kaya dito lang muna sila mag-i-stay. <laughs> Ayun. So, maluwag na yung area na pwede na pong maglagay dito ng mga free range na manok kasi yun po yung balak namin dito. Maglalagay kami ng free range na manok para hindi na tumubo yung mga damo, di ba? May maganda na eh. Kumbaga, i-maintain na lang po namin para hindi na tubuan ng damo. Ayan. So, hanggang dito po yan. Maglalagay na lang kami ng net para <laughs> hindi sila makalabas. Kapit-bahay na po kami doon. Kaya ano, kailangan may net na po sila.
Ayan, so ganun po yung area dito. Maganda na. Natutuwa ako kasi dati, pag naglalakad po ako dito, parang takot na takot ako maglakad kasi ang daming damo kahit dito po. Madaming damo talaga dito. So ngayon lang po naayos ito. Kaya <laughs> nakakatuwa. Imagine, akala ko maliit lang po yung area dito. Nung nakita kong nalinisan, maluwag pala. So mapapakinabangan pa yung ibang lupa dito. Tapos yung mga saging naman, yan. So padadamihin po namin yan para ilagay naman po namin sa mga, sa may bakod. Paiikutan na lang yan. Diba? At least hindi na magugutom yung caretaker namin dito kahit matagal kaming hindi umuwi. At hindi sila lumabas. <laughs> May mga makakain po sila dito. Yung malunggay pala namin dito, tumigas na, oh. Hindi sila nagluto ng malunggay. Sayang. Anyway, magluto na tayo kasi gutom na ako eh. Ito mga niluluto ko ngayon, ito yung grocery po namin. So, binigyan ko rin po yung caretaker namin and then kumuha din po kami ng kakainin namin. Tapos mamaya, bibigyan ko rin sila Jeffrey kasi dati nung nagbigay po ako kila Virgilio, wala po sila noon. Kaya nag-set aside ako talaga para sa kanila. So mamaya bibigyan ko sila ng mga pagkain nila. Yan yung ano ah, yan yung nagbenta po kami ng mga kalakal. Eh medyo malaki-laki po yung pinagbentahan ko. Kaya <laughs> binibigay ko po sa kanila lahat. Tapos kumuha lang po kami ng share namin. Ayan. Konting-konti na lang. <laughs> Gutom na ako.
No, da, ano. Hindi yan dumidikit.
Ayan. Lagyan ko ng paminta.
Ano?
Konti lang. Okay. And then, ito. Garlic. Para medyo masarap. Ayan. Ito naman yung rosemary leaves. <laughs> Konti lang.
Ang galing.
Pangpabango ba? <laughs> Ang bango, di ba? <laughs> Tinatawanan ako ni Christina. Ha, Christine? Mas ako tinatawanan. Pampabango yan. Ay, alam mo ba yon?
Ngayon ko lang nakita na naluto ng ganyan.
Yung rosemary?
<laughs> Hindi, ngayon ko lang nakita na may paminta.
Ay, ganon.
<laughs> Ngayon ko lang nakita.
Nilalagyan din ng paminta yan pag gusto mo.
Ah. Ito yung sponge.
Para masarap. O, tignan mo. Mmm, ang bango. Amoy rosemary. Amoy garlic. Ganon.
Bianca, mabango?
Ang sarap.
Mabango? Yes or no, okay?
Okay, pwede na.
Ah. Yo, abang na dali ka na.
Kain na tayo. Ayan, so dahil wala po kami nalutong rice, <laughs> magtitinapay lang ako. Ayan, so ipapalaman ko na lang yung itlog dito para mas masarap, di ba? Saan yung binaligtad ko? Ito. Mm. May mayonnaise din akong dala dyan, ha. Pwede rin natin lagyan ng mayonnaise. At saka itong noodles. Ang bango. Grabe. Mm. May rosemary. O, di ba? Christine, hindi mo alam, nilalagyan ng rosemary. Hindi, invento ko lang to. <laughs> Sa akin lang to. <laughs> Ako lang may gusto nito, kaya <laughs> bahala kayo kung gusto nyong gawin. Ayan, so may kape na rin dito. Tara, kain na tayo. O, ikaw, Christine, tara na. Mamaya na yan. Kumain muna tayo. Titikman ko lang yung luto ko. Mm. Sarap.
Yummy!
Ang ganda ng view, no, dito. So, sana sa Manila meron ganito eh.
Picture, picture, picture.
<laughs> May view na ganito. Pero wala eh. Yung nakikita ko lang sa Manila, puro building. Tapos, ano, mga sasakyan sa baba. Kasi nasa taas po kami.
Grabe ka.
Kaya nakikita ko yun lagi. <laughs> So, ganun lang yung view doon. Pero ganito, tignan mo naman, mahangin-hangin pa. Di ba? Habang kumakain ka, saan ka pa? Mahirap bilhin yung ganitong ambience, di ba? Tapos pag natutulog ka naman dyan sa loob, kasi sa labas lang po kami natutulog dito sa may ano, living room. So, sabi kasi ng anak ko, para daw kaming nasa forest. Kasi ang dami daw puno. Eh, syempre, pag nandun ka sa loob, di ba, nakikita mo, nakahiga ka. Ang dami nga naman puno. Sige, ito pakita ko sa inyo.
Ha?
Ito, isa pang makulit na bata.
I almost fall down.
Ayan. So, dito lang po kami natutulog sa living room. Ayan, dito. Naglalatag lang po ako dyan. Kasi yung kama namin, di, ayaw, parang ayoko matulog doon. Mas gusto ko dito eh. Mas maganda yung ambience. Ayan, makikita mo yung mga puno-puno dyan. Ang ganda.
No, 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 no.
Mga five o'clock or six o'clock, may buwan pa dyan sa labas. Ang ganda ng view. So, yun yung hindi mo mabibili doon sa Manila ng mga ganyang view, di ba? Iba kasing view doon. Ay, ito pala, papakita ko sa inyo yung binili namin sa San Carlos. Hulaan niyo kung magkano lang bili namin to. six hundred pesos. Grabe, ang mura, no? Imagine nung pumunta kami sa mall, ang benta po nila dito, isa lang ha, isang peraso, eight hundred pesos. Hala, ito naman five hundred pesos, tas ito one thousand. Samantalang itong tatlo, six hundred pesos na. Ayan, baka gusto niyo magpabili sa akin, six hundred pesos lang. <laughs> Murang-mura, di ba? Ayan, so lalagyan ko kasi ng halaman to. Actually, marami pa akong gustong bilhin doon, kaya lang hindi pa po namin binili kasi wala nang budget, ganun. Halika, tara, kain muna tayo.